May pumunta pala sa kubo, mga katrops, at bumili nga pala ng talong RR.
Nagluto
Ito din ho ako ng aming pananghalian.
Sinaing
Sinaing na tulingan at saka ho piritong talong.
Simpleng
Simpleng ulam pero napakasarap at siguradong mapapadami na naman ang iyong kanin. Hi mga katrops, magandang buhay!
Ito na
pala yung karugtong ng pagbebenta ko ng talong kanina, mga katrops.
Habang nagbabandel ho ako na may dumating ho tayong bibili ng talong.
Yung binibili ho nila ay dinodonate daw ho nila doon sa dog shelter.
Kaya lahat ho ng pwede nilang bilhin ay binibili ho nila tulad ho ng kalabasa, patola, talong at iba pang gulay din ho sa lumban. Habang nag-aantay ho sila ay akin muna silang ipagtitimpla ng kape para makapagkape na rin kami. Para mas mura-mura ay pwedeng pwede na din naman ho doon sa reject. Kaya reject na ho yung kanilang kinuha. Habang ho kay sila ay nagkakape ay pamimitas ko muna sila ng upo para makapaggulay sila ng upo. May mga kumukuha, bumibili pala sa akin din ng reject, mga katrops. Yun ho ay binebenta din nila. Binabak ho nila yun tapos ipa-plastic nila. Ayan nga si Uno ay talaga nagpapalambing pa. Pagkakabait naman talaga ng asong yan.
Hindi ho pala araw-araw yung pag-harvest natin ng talong, mga katrops.
Every 3 days or 4 days ko ho siya hinaharvest, pero kadalasan every 4 days. Pag ho kasi talaga na-harvest ngayon yung mga natitirang talong ay may mga kaliitan pa yung kaya hindi pa talaga pwede harvest. Kaya bibilang pa tayo ng ilang araw, 3 to 4 days bago tayo makapag-harvest ulit. Kaya yung mga naiiwan talong sa akin din at pag may napapasyal nga, ayan, binibigyan natin sila. Swertihan lang ho talaga sa pagpunta kung may aabutang gulay. Minsan ho kasi talaga ay walang anang available at nakapitas na kaagad kanina at naibigay na. Ayan pala si Itay ay may dala ho pala siyang tulingan. Medyo may kalakihan yung tulingan niyang dala. Lilinisin daw niya at ako daw ho yung magluluto. Kaya sige yan, piniga-piga na niya para lumapad yung tulingan. Gaya ho kasi talaga kami magsinaing na tulingan. Amin ho talaga siyang pinipiga para lumapad. Tapos kung ano lang ho talaga yung mga available na pwede nating ilagay diyan, yun lang ho talaga yung pwede nating ilagay. Dahil wala tayong available na taba, ay hindi muna tayo maglalagay ng taba sa ating tulingan. Pinagaan ho namin siya na marami-raming kalamansi, mga katrops. Sabay lalagyan na natin siya ng tubig, sabaw. Matagal-tagal kasi natin yan pakukuluan. Yung palalambutin pa natin yung kanyang tinik. Naglagay din ho ako ng seasoning at asin. Dahil walang taba, maglalagay ako diyan ng langis. Tapos dried kamatis at saka ho dried na kamyas. Maglalagay na din ho ako ng pork cubes at saka paminta at sibuyas. Nang matimplahan, isasalang na natin sa pamalakasan nating lutuan. Matagal-tagal na lutuan, mga 4 hanggang 5 oras. Para lubog na lubog yung ating isda, ay papatungan ho natin iyan ng pinggan. Sabay natin tatakpan. Ihahabol ko na lang mamaya yung siling panigang dahil mamimitas pa tayo doon sa tabi ng talungan. Mas masarap po yan, mga katrops, pag meron ho yan dried kamatis. 2 oras ko na ho siya napapakuluan nung naihabol ko yung siling panigang. Sayang laan talaga, hindi pa napadami yung ating niluluto. Pero okay lang dahil sa kahoy naman tayo nagluluto. Maglalagay or magtitira din tayo diyan ng sabaw para may mahihigop tayo mamaya. Masarap din ho kasi talaga yung sabaw niyan, mga katrops. Dahil bagong luto naman ho yung ating tulingan, ay hindi ko na siya ipipirito. Mas masarap din kasi yan pag ipipirito pa natin. Dahil bagong luto naman natin ay hindi na natin siya iluluto. Magpipirito muna ako ng ating piritong talong.
Habang
Nilalagay nga natin yung talong nang umapoy yung ating kawali, kaya napaatras yung camera ay baka masunog.
Pag
Kaya ano yung nangyari sa ating kawali, mga katrops? So, wag na wag nyo ho siyang bubuhusan ng tubig.
Dahil
Dahil yung langis ho sa tubig ay hindi siya naghahalo, kaya ang mangyayari ay lulutang lang sa tubig yung apoy.
Kaya
Mas kakalat lang ho yung apoy. Kaya ang gagawin natin diyan, pwede tayo maglagay ng basang-basahan o kaya tatakpan na lang natin para mawalan ng oxygen. Nakapagluto na ako ng tulingan, tapos na din ako makapagpirito ng talong. Kaya tara, kain ho tayo, mga katrops. Ang ulam ho namin ngayon pananghalian ho sa kubo ay piritong talong at saka ho sinaing na tulingan.
Dini Pag
Meron ka ho talagang sinaing na tulingan o kaya ho piritong tulingan, ang sarap ho talagang i-partner niyan ay piritong talong.
Papartneran
Partneran mo lang ho siya na maanghang na sausawan na toyo na may kalamansi at may siling ilubyo.
Masarap
din kainin yung hong dried kamatis at saka ho dried kamyas.
Dahil
Pagod ho tayo kanina ay talaga mapapadami ho yung ating kain ng kanin. Unli rice na para sa ating masarap na tanghalian.
Ano
pa hong inaantay nyo, mga katrops, ay magsaing ka na din ng tulingan tapos magpirito ka na din ng talong. At kung hindi ka pala kumakain ng talong diyan, mga katrops, ay try nyo na. Promise ho sa inyo, napakasarap. Basta papartneran mo ng toyo na may kalamansi at may siling ilubyo.
Kahit
nga talong lang ang ulam ay talaga mapapadami pa rin yung aking kanin. Basta may masarap na sausawan. Palambing naman ho ako sa inyo, mga katrops. Baka naman ho mai-subscribe nyo yung aking YouTube channel, Jorgen TV.
Kaya
maraming salamat ho sa inyo, mga katrops. Love, love!